Ito na yung ano. Ito yung high side. Ito yung low side. So, binuksan na natin to. Tsaka ito bukas na yan. Para sa vacuum. So, dati siyang 452, ngayon gagawin natin 404. Modify tayo ulit. Ito yung compressor. Yan. Magpapalit tayo uli ng gas. Dati siyang 452, gagawin natin 404. So, bubuksan natin itong valve. Tigas siya eh. Ito yung kwan. Matigas ah. Bale, ayan ang laman niya. Tatanggalin natin yun. Papalitan natin ng gas. Dati siyang 452. Ito yung compressor. So, magre-release tayo. Para sa kalikasan, ilalagay natin dito sa may tubig. Magbabawas tayo. Tatanggalin natin yan. Ito yung high side. Ito yung low side. Ito yung low side. Ingat mo! Hey! Hey! Ayo!
Yan, babawas tayo. Kasi nag-a-alarm 32 eh. So, ito gagawin natin 404A. Tatanggalin natin to kasi para alam na natin na pang 404A na yung ikakarga. Kasi pag naghalo to, itong 404A, itong 404A, at saka itong 452, masisira yung expansion valve mo. Ando sa loob, ang tagal, ang hirap magpalit nun. Ang hirap maghinang. Kasi walang space. Gagawin na natin siyang 404. Check natin yung ano, para sa kalikasan kasi bawal na tayo magkabila. Check natin itong tubig. Isa rin sa mga nag-a-alarm to eh. May tubig naman. Ito yung water sensor niya. Timo! Uy! Pero hangin siya. Yan lumalabas oh. Ah! Ayan oh. Hangin lang. Dapat to may gas kasi ang nakalagay dito sa low side sa 350. Ah, di, 300 ang discharge. Low side. Tingnan natin yung pan. Yung langis. Check natin dito. Okay naman ang langis. Walang laman, no? Hangin lang. Ito yung alternator. Ito naman yung electric motor. Para pag nakasaksak sa kuryente, ito tatakbo. Ito mamamatay. Automatic na ito mamamatay ito. Pag umaandar yung makina, ito naman umaandar. Makina din ng Thermoking yan. Ito yung sa coolant. Ito yung evaporator. Ah, hindi, condenser. Yung evaporator nasa loob. Yung pan niya, yung fan blade. Yun.
Thermoking yung compressor. Thermoking compressor. Okay. So mamaya magbabacuum tayo pag tapos ng kwan. Noong nakaraan, ito yung pinalitan ko. Yung sa isa. Ito to. Hindi natin kita eh. Yung sa loob, sa loob. Ibang sasakyan na to. So modify tayo ulit. Kaya magmo-modify tayo uli ng gas. So magtatanggal tayo, papalitan natin mga sticker. 404 na siya ngayon, hindi ka pag tanggalin natin to. Tanggalin natin. Lagyan natin sa 404. Lahat ng may sticker ng 452 kailangan natin palitan para meron tayong ganun. Tanggal tayo uli. Ito pa. Kabilang side. Kasi baka mamaya may pumalit sa amin. Nag-design na ako rito. Alam na nila. Tanggalan muna natin ng mga hangin na yun. Marami pa eh. Okay, babalik tayo. Ito na yung vacuum. Ayan yung vacuum. Vacuum. Naka-ready na.
Ayan mga oil. Sige, update ko na lang kayo uli guys. Yan. Yan yung ginagawa ko ngayon. Yan. Ayan yung ima-modified natin. Ayan, naka-ready na yung vacuum. Bubuksan natin yung board. Sa mga relay board niya. Switch off muna natin. Buksan natin yung relay board. Yan. Ito yung relay board ng ginagawa ko ngayon. Yan. Yan yung relay board ng Thermoking. Ito yung oil separator. Itong 452 pa yung gas niya. So, papalitan din natin yung sticker yan. Ito yung mga fuse. Yan. Mga relay fuse, buzzer. Yan, buzzer yan. Ang mga nasisira din yan. Mga pumuputok yan. Nagkamali pa. Bigyan natin ng sticker to ng 404. Para alam nila na ma-modified na siya. Okay. Time check tayo. Time check. 9. 9, 10, 11, 12, 1. Mga alas 2, kakarga na naman to. Okay, alauna alas 2. Kaya kailangan vacuum na vacuum maigi to eh. Para maganda ang kuwan. Para walang talagang dry na dry siya. Okay, update ko na lang kayo mamaya mga guys. Okay, magbabacuum na ako. Ito na natin to.
Ito, boy! Ay ba? Say hi! Ay ba? It's my friend. And also my friend, this one.
I love. Subscribe, my friend.
Ha?
Subscribe.
<laughs> Ay, electric motor niya. Bali ko to. Pag kinonek mo sa kuryente to, kailangan naka 3 phase ka. Kasi masyadong malaki to. Panto. Okay. So kailangan pag nag-vacuum ka, kailangan talaga totally dry siya. Kasi iba to eh, modified tayo eh. Dating 452, ano ba yung sticker? Dati siyang 452. Gagawin natin 404. Okay, yan. So pag naghalo ang langis kasi nito, masisira yung kanya expansion valve niya. Puro low, low speed lang siya, tapos tutunog lang ng tutunog. Hindi siya mag-high speed. So masyadong complicated, kaya kailangan vacuumin maigi. So wala nang problema kahit mga 4 hours, 6 hours, pero mas maganda, mas mahaba. So update ko kayo mamaya, okay? Pagka-vacuum. Alas 9, 9, 10, 11, 12, 1, 2. Mga alauna, alas 2. Okay na kami. Okay. Ito na yung mga libro. Thermoking ng mga alarm code. Sa mga alarm code dyan, yan. Thermoking, C-series. Ito sa T600, T1000, T800. Yan. Mga alarm code dyan.
Guys, mga mekaniko naman, yan. May ginagawa sila sa sasakyan. Ayan yung area ko. Tatlong toolbox ko, yung dalawang pula at saka yung itim. Yan, magbabacuum tayo. Bubuksan ko na yung vacuum. Ano, nag-iba na yung rotation niya. Nag-negative na siya. Bababa pa yan. Pag nahigop niya na maigi. Pakita ko sa inyo yung alarm code ng notebook, ng libro. Ito yung saksakan ng kuryente, ng Thermoking. Vacuum na siya. Magbabacuum na ako. Yan. Umaandar na yung unit. Pagdating ko, ginawa na nung kasama ko eh. Yung partner ko eh. So, eto na, yung kanina. Ngayon, minus 5 siya. Ngayon, minus 2 na. Ang setting niya, minus 5. Nasa automatic na. Ito yung sa Thermoking. Ngayon, okay na siya, umaandar na. So, success na naman uli yung modified natin ng 452 na ginawa natin 404 yung gas niya, yung refrigeration niya. Okay. Maraming maraming salamat sa mga nagsusupport sa akin. Thank you. Yan, so guys, so success yung ginawa natin, no? Okay, nakaso pagdating ko, kinarga na ng kasama ko eh. Eh, mayroon akong ginawa sa labas. So, ngayon, eto, nakita ko na. Ayun nga yung pinakita ko sa inyong monitor. So, tapos na. So, mula 9 hanggang 2:30. Hanggang namin 9, 10, 11, 12, 1, 2. Halos na lima't kalahating oras din sa pag-vacuum. So, yan. Success naman na yung modified natin ng 452. Dati siyang 452 yung gas niya. Ginawa natin 404. So, okay, yan. So, guys, maraming maraming salamat.
Bye-bye. Pagod.